Ayun oh. So magandang araw mga kapatid. Tayo ngayon ay mamamasyal ulit at magtatampisaw sa tinatawag na Talon Sinto sa Barangay Taywanak, Ilaya, Alfonso, Cavite. So time check tayo. Ang oras natin ngayon is five seventeen ng umaga. Uh, today ay April twenty-six, twenty twenty-four. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Ayun, so nandito na tayo sa Ilaya Alfonso at may napagtanungan naman tayo. Ang sabi, malapit na daw yung uh, ilog na pupuntahan natin, yung Barangay Taywanak. Uh, ang nakapin kasi sa atin is uh, Ilaya Alfonso lang dahil hindi accessible yung uh, Talon Sinto. So sabi naman ay diretso lang tayo at ito na yung arko ng Taywanak. So magtanong-tanong na lang tayo dito at malapit na daw yung uh, gawin sa kanan, right side. So dahan-dahan lang tayo at tignan-tignan natin kung may mapagtatanungan tayo dito.
Tao po. Tao po, Nay. Ayun, so ayun na nga, nandito na tayo sa Barangay Taywanak, Alfonso, Cavite. So naki-park muna tayo dito at nagpaalam tayo kay Lola doon sa bahay. At libre naman yung parking pero, ah, siguro abutan na lang natin mamaya pagkabalik natin. So hindi ko alam yung papunta talaga dito pero may dumaan na, ah, mag-anak papuntang ilog. So susundan na lang natin sila. Sabi diretso lang daw. Ayun, so doon tayo galing, doon tayo nagparking, yun yung main road. At talagang ang sabi ng mga napagtanungan natin dito is libre lang daw talaga tong it-, itong Talon Sinto na to. So malaman natin kung anong itsura niya at kung bakit libre. So magtatanong tayo dito kung bakit talaga libre kahit man lang sana yung sa parking merong environmental fee para doon sa mga nangangalaga nitong ilog na to. Pero may isa rin tayo na pagtanungan na tricycle driver na talagang lahat daw ng ilog dito ay libre. Konti pa lang ang nilalakad natin. Medyo naririnig ko na yung agos ng tubig. So, mukhang hindi naman tayo maliligaw kasi may pathway. So yun yung, ah, nakasabay natin. Hindi din sana ako papasok hanggat walang makakasabay. So meron naman palang naliligo na.
Yoo! Napakasimple nitong ilog na to pero ang sarap paliguan.
May bato dyan. Babaw dun eh.
Ayun! So guys, pauwi na tayo. At kung mapapansin nyo, dito ako sa labas nagbi-B S kasi walang C R dito, wala ding cottage. Ang dadalhin nyo lang kung pupunta kayo dito ay pagkain dahil walang nagtitinda dito at inumin. Pero legit, wala talagang bayad ang entrance, walang bayad ang parking. So talagang sulit na sulit at na-enjoy ko kasi super lamig ng tubig dito. Grabe. Uh, nire-recommend ko siya sa bata, sa matanda kasi mula parking, madali lang, almost five minutes lang nalakad. Ilog na. So walang masyadong trekking, walang masyadong akyat-akyat ng bundok. Wala. Talagang mula parking five minutes na lakad, ilog na agad. So nag-enjoy ako dito, Talon Sinto. Kaya hanggang sa muli. Talon Sinto, bye-bye!